Hi guys! For today's video mga kasweetie, andito na naman si SWEETIELYN. Ayan, nag-aala, nag-aala vlogger na naman ang person. Charot. Mm? So ayan mga kasweetie, yung uulamin namin ngayon is mayroong giniling. Igigisa lang yung giniling at minarinate na po siya. At meron kaming gulay na dahon daw ito ng sayote. Ayan. So igigisa lang din to sa bawang, yung dahon ng sayote. Pero parang ampalaya din ang hitsura nito. Ayan. So, ito yung tangkay. And then, ito yung dahon. Pero mga kasweetie, yung dahon para talaga siyang ampalaya. Pero sabi ng kasama ko siyang bumili is dahon ng sayote. So, tikman na natin mamaya mga kasweetie kung masarap nga ito.
Maggisa na tayo mga kasweetie ng bawang. Ayan. So, sinimula ng gisahin ng bawang. Lagyan ng konting asin, konting asukal. Gisahin-gisahin lang natin, halo-haloin bago ilagay yung stock ng dahon ng sayote. Ayan mga kasweetie, dahon ng sayote po ang inunang igisa kasi medyo matigas po siya. Mas maluluto kagad ang dahon pag isinabay. Nilagyan ng konting tubig at tatakpan ito para mas mabilis po siyang maluto. At nilagyan ng kaunting panlasang chicken powder. So ayan mga kasweetie, after nyan pwede natin ilagay ang dahon ng sayote. Ayan. So hinuli po talaga yung dahon ng sayote kasi mas mabilis pong lumambot yung dahon. Ayan, tinakpan ko at para mas mabilis umimpis. Ayan mga kasweetie, luto na siya. Simpleng-simpleng gulay lang siya, ginisa na siya sa sabawan. So ayan na nga mga kasweetie, maghahain na si SWEETIELYN ng kanin para makakain ng mga person kasi medyo gutom na sila.
Andito na nga, oh. Ayan na nga mga kasweetie, luto na ang lunch ni SWEETIELYN na gulay na sayote, yung dahon, tsaka yung giniling ginisa.
Ayan na nga, oh, kakainin na namin, oh.
Ayan na nga, kakainin na talaga namin mga kasweet cheat. Ayan. At syempre, hindi mawawala yung panghimagas na mangga ni Geneva. Ayan, ginagayat niya na.
Tira lang po namin ito.
<laughs> Matigas na matigas. Tira lang po ito namin kagabi kasi hindi namin naubos. Kasi masyadong malaki. So, ayan.
Tai-tai kami.
So ayan na nga mga ka-person, ready na ang aming tanghalian, nakahain na at manananghalian ng mga kunyang. Tara na mga kasweetie, sabayan na na kaming kumain ng ganito kasarap at kasimpleng ulam. Thank you for watching mga kasweetie. Have a good day. Bye-bye.